Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Dillon Brooks sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang five team trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng one x bet, ang number one legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng seven thousand pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng N B A, P B A at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, una muna nga pong haharapin ng Team U S A sa isang exhibition bukas ng umaga ang napakalakas na koponan ng Team Canada na binubuo rin ng ilang mga N B A players. At sa kanila nga pong paghaharap ay mainit na nga po agad ang babala ni Dillon Brooks sa buong Team U S A. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, handang-handa na nga daw po ang Team Canada sa kanilang mga laro sa Paris Olympics. Kung last year nga daw po mga katrop sa nagdaang FIBA World Cup ay nakakuha lamang sila ng bronze medal, ay plano na nga daw po nilang makakuha ngayong taon ng gintong medalya. At syempre para nga po magawa nila iyan ay kailangan nga po nilang talunin ang favorite na Team U S A na punong-puno ng napakaraming mga N B A superstar. Alam nga po niya na napakatalentado nga daw po ngayon ang lineup na ito sa pagkakaroon ng mga players na kaya magtala ng malalaking numero. Ngunit ang problema nga daw po ng Team U S A ngayon ay kailangan nga po nilang dumepensa na siyang nakita nga po niyang pinakakahinaan nito sa darating na Paris Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang five team trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Dahil nga po mga katrops, parating ang naunahan ng Lakers ng ibang kupunan sa pagkuha ng mga superstar na available sa trade market, ay kailangan na nga po talaga nila na magmadali sa paggawa ng trade lalo pat iilan na lamang nga po ang mga malalaking pangalan ngayong off-season. Kaya may ilang mga N B A analyst na nga po ang kasalukuyang tumutulong ngayon sa Lakers para makagawa sila dito ng isang malakihang trade na magpapalakas ng kanilang lineup. At isa nga po sa mga isinasuggest nilang gawin ngayon ng Lakers ay isang five team trade kasama ang mga kupunan ng New York Knicks, San Antonio Spurs, Utah Jazz at Washington Wizards. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng New York Knicks si Lauri Markkanen, masusungkit rin naman nga po dito ng San Antonio Spurs si Julius Randle at dalawang second round pick.
Makukuha rin naman nga po dito ng Utah Jazz sina Rui Hachimura, Jared Vanderbilt, Zach Collins at tatlong future first round pick. Masusungkit rin naman nga po dito ng Washington Wizards sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Drew Eubanks at isang future first round pick. Habang ang Lakers naman nga po ay makukuha na dito sa wakas ang kanilang mga target na sina Kyle Kuzma at Walker Kessler. Paalala ko lang mga katrops, ang pinag-usapan nga po natin ay isa lamang trade proposal at kung kayo nga po ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade na posibleng gawin ng Los Angeles Lakers?
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.